Hello mga mare, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is five twenty-one p m August thirteen, twenty twenty-five, Wednesday. So halos kakatapos lang ng mahinang ulan-ulan dito sa amin. Paulan-ulan lang naman pero mahina lang. So bago tayo uh, dumako doon sa, uh, 'di ba, dumako. Talagang lalim na pagkatagalog ng dumako. So bago tayo pumunta doon sa ating i-share for today's video, i-share ko lang yung ating mga pinamili kahapon kay Ultra Mega sa grocery ng palengke. Tapos doon sa suki natin ng grocery. Kasi meron tayong inutos sa anak kong bunso nung pag-awas niya ng galing school na dumiretso nga siya doon. Dumiretso siya doon sa suki ko ng grocery kasi nga merong mga wala akong nabili kahapon kay Ultra Mega. Yung Nissin Cup Noodles tsaka yung asukal na wash. So tapos hindi pa nga natin nagagawang ayusin yung ating mga pinamili kahapon. Meron naman tayong pinamili kay Ultra Mega kaninang umaga ulit. Sa kabila ng tagtumal, sobrang tumal talaga ang ating negosyo. Sinong relate mga kasuper? Sa kabila ng sobrang tumal ng ating tindahan, ng ating negosyo, ng ating sari-sari store business, awa naman ng Diyos ay lumalaban pa rin ang ating tindahan. Dahil nakakapamili pa rin tayo araw-araw, kaya nasasabi ko naman na lumalaban pa rin. So, ibig sabihin ay lum-, uh, nakakabenta pa rin naman tayo at meron pa rin tayong napapaikot sa ating tindahan. Dahil ngayong benta ngayon, bukas ay pamimili na naman natin. Ito tayong dumilim, ayan yung ating mga napamili kaninang umaga, ayan sa Ultra Mega. So, konti lang naman itong napamili natin kaninang umaga. Ayan, ito lang naman yun. Dalawang, ano, green na mangwa na malaki. Tapos, dalawa rin na brown na malaki. So, yung nabili lang naman natin na papromo kay Ultra Mega nga kanina ay yung ating Argentina corned beef one fifty grams. Nakasave siya ng seven pesos sa tatlong piraso. Binuksan ko na yung ilaw kasi nga madilim na, nakakaduling na yung dilim. Tapos dito, bumili lang tayo ng isang tie ng Ariel with Downy. Ayan, kasi naka-promo na naman. Madalas silang mag-promo dun sa Ultra Mega nito. Kaya ito lagi ko talaga inaabangan kasi fast moving sa akin ng Ariel powder. Ito yung pinabili ko kahapon sa bunso ko pag-awas niya galing sa school. Yung Nissin uh, cup noodles na sotanghon five pieces, ten pieces na wash sugar. And then ito naman yung nabili ko kahapon ng umaga pagkatapos natin kay Ultra Mega. Ayan, dumiretso tayo dun sa uh, grocery ng palengke. Bumili tayo nito. Kasi mahal na ito dun sa suki ko ng grocery store. Tapos half lang ng Kopiko Blanca twin pack. Tapos dun sa tapat ng Ultra Mega, bumili tayo kahapon ng Camel at saka Fortune Green at saka Marlboro Lights. Tig isang kaha lang yan. Kasi yung Camel doon one twenty-four per kaha, yung Marlboro Lights one fifty, yung Fortune Green ay one forty. O diba, mas mura doon. So dito naman sa ating mga napamili kay Ultra Mega kahapon.
Bubuksan ko lang yung box. Ayan, lagi tayong humihingi nitong catalog. Kasi ginagamit ko to pandakot sa mga dumi ng aking mga pusa. Pati na rin sa aking mga aso. May binili rin ako dito ng dalawang twin pack naman ng, ah, dalawang tie naman ng Ariel Sunrise Press. Dahil nga naka-buy six, get one free, sayang. So, yung mga nabili natin pang mga pa-promo kay Ultra Mega kahapon, ito yung original na kape twin pack, save fifteen pesos. Saka yung Creamy White, save fifteen pesos. Tapos ito, save fourteen. Mas malaki yung kita natin dito kasi kalahating tie lang, save fourteen pesos. Oh. Kaya sa ten pieces, may dagdag kita tayo ng twenty-eight pesos sa Sugar Free Nescafe Original. So, yun lang ang ating pamili kay Ultra Mega kahapon. Ayan. So, ayan mga mare, magdi-display muna tayo ng mga kalat dito bago tayo magpatuloy sa ating vlog. So, hindi ko na nga muna pinagpatuloy yung ating pag, uh, pagdi-display ng ating mga pinamili kasi gusto kong uh, ipagpatuloy nga itong ating vlog bago sumapit yung dilim kasi malapit na magdilim. Gusto ko lang ma-share kasi yung about sa ano, napakahalaga talaga ng ugali natin, di ba? Lalo na kapag negosyante ka. Bakit? Kasi kapag yung masama yung pinapakita mong ugali, lalo sa mga customer mo, ay talagang mawawalan or mababawasan ka ng mga customer. Or baka isang araw, mala- mamalayan mo na lang na wala ka ng palang customer, wala nang bumibili sa iyong tindahan dahil lang sa pinapakita mong ugali. Kasi meron ako nga yung naikwento ko dati na may kakompetensya tayo dito sa kanto. Nung una, mga comment, mga bad comment about sa kanya, sa ugali niya. Hindi pa ako masyadong naniniwala. Pero dahil nga dumarami na at bawat mga customer niya doon na pumupunta dito, ay kinukwento yung kanyang ugali. Karamihan nga na mga ayaw na halos nilang bumili doon dahil nga sa pinapakitang ugali. Bukod sa marami ng mahal ang kanyang mga paninda, masama pa raw ang kanyang ugali. Siguro naman hindi naman natin gugustuhin na makarating pa sa iba o lalo na sa ating mga kakompetensya dahil, yung, dahil lang sa ugali natin, di ba? Bata man o matanda, may mga nagsusumbong sa akin dito ng mga customer niya na pumupunta dito sa akin. Kaya naniniwala na talaga ako. Kaya lang bilang ako, bilang kakompetensya at bilang tao, nakikinig lang din naman ako sa kanila. Kasi ayoko rin naman na, ma- na makarating pa sa kanya, baka mamaya meron akong bad comment or kung ano pang mai-comment ko itong, sa mga nagsusumbong sa akin, eh baka makarating pa sa kanya, eh baka magkaroon tayo ng kaaway. Ayoko naman mangyari din yun. Kasi pangit din naman yung meron kang kapitbahay or kalugar na ka- may kaaway ka. Masarap mabuhay sa mundong ibabaw na wala kang kaaway. Depende na lang siguro talaga kung pilit ka nilalapitan ng away. Sa parting yon ay wala na tayong magagawa.
Para sa akin naman kasi, bi-, uh, negosyante ka man o hindi, kailangan talaga, importante talaga sa atin yung ugali natin. Napakapangit naman kasi na may nasasabi sa yung ibang tao na masama dahil lang sa iyong ugali. Lalo na kung negosyante ka, diba? Kaya kung bumagsak man ang negosyo mo, balang araw ay kasalanan mo rin. Sisihin mo yung sarili mo dahil sa ugali mo, diba? Ganun. Kaya kailangan ayusin natin ang ating pag-uugali. Number one yan na kailangan natin sa buhay natin bilang tao. At kailangan maging pantay-pantay tayo ng pakikitungo sa lahat. Kapamilya man o ibang tao ay kailangan ay pantay-pantay. Lalo na syempre kapag customer natin. Pampadami din ng customer yung magandang pakikitungo sa mga ta- sa mga customer. Lalo na kung nakikita nilang mabait ka, maganda ka makitungo sa kanila, mairerekomenda ka pa nila sa mga kakilala nila, ay doon ka bumili kay Cathy kasi magandang ugali nun, mabait yun. Ganun. So yun lang mga ka-super, mga mare. Hanggang dito na lang ating vlog. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye-bye!